At malawak ang bahay ni Macaraig, kung saan nagtitipon-tipon ang mga estudyanteng kasama sa grupo na naghahangad na mapatayo ang Akademya ng Wikang Kastila. Ang mga estudyante ay abala sa iba't ibang gawain. Nag-iensayo ng eskrima, naglalaro ng sipa, nag-uusap, at nag-aaral. Sa labas ng bahay, isang Intsik na mangangalakal ang nagsikap na ibenta ang kanyang mga paninda. Subalit, ito'y inaasar ng mga estudyante.
Huwag niyong pakikialaman ang mga paninda ko. Hindi ito libre. <laughs> Para kang pinyata sa pagpalo, matanda.
Unti-unting dumating ang mga kilalang mag-aaral na sina Sandoval, si Isagani, si Picson at si Pelaez. Pinag-uusapan ng mga estudyante kung ano na ang kalagayan ng kanilang petisyon kung kaya't sila'y nagkakagulo.
Ano kaya ang mangyayari sa ating panukala?
Ewan ko. Maaprubahan pa ba kaya ito ng ating Gobernador General?
Di ko alam.
Sa isang tahimik na bahagi ng bahay ay nandun sina Isagani, Sandoval, Picson at Pelaez. Sila ay nagtipon sa paligid ng mesa, nag-uusap at hinihintay ang balita mula kay Macaraig. Ito ay tungkol sa kanilang petisyon.
Si Isagani, maaasahan at may prinsipyong estudyante.
Sa tingin niyo ba ay aprubahan ng general?
Sandoval, masigasig na estudyanteng peninsular, liberal.
Siyempre, makatarungan ang ating layunin.
Si Picson, mapagduda at mapag-alinlangan na estudyante.
Masyadong magtiwala, malaki ang impluwensya ng mga prayle.
Kalimutan.
Si Pelaez, mapaglingkod sa sarili na estudyante.
Huwag niyong kalimutan, ako ang isa sa unang nagmungkahi nito.
Nagsimula ang pagtatalo sa pagitan nina Sandoval at Picson tungkol sa impluwensya ng mga prayle at sa malamang tugon ng gobyerno.
Huwag kang masyadong negatibo mag-isip, Picson.
Ito lang mga bagay-bagay, Sandoval. Lalo't malakas ang mga impluwensya ng mga prayle sa gobyerno.
Nagbigay ng masigasig na talumpati si Sandoval tungkol sa pananagutan ng Espanya sa Pilipinas.
Padala sa pesimismo. Dapat nating ipakita sa kanila na karapat-dapat tayo sa ating karapatan.
Dumating si Macaraig, dala ang balita tungkol sa progreso ng kanilang petisyon. Magandang araw, mga ginoo.
Magandang araw.
Si Macaraig, mayaman at maimpluwensyang estudyante, leader ng kilusan.
Ano na ang balita sa ating petition, Macaraig?
Nakapag-ayos na ng pagkikita si Padre Irene kay Don Custodio. Nasa kamay niya ang ating petisyon. Namalayan nina Macaraig, Picson, Sandoval, Isagani at Pelaez na may isa palang estudyante na lihim na nakikinig sa kanilang pag-uusap. Ateneo Students, isang masiglang grupo na kumakatawan sa iba't ibang personalidad at pananaw na kabilang sa kilusan.
Tagumpay ang ating panukala.
Pero paano kung tumanggi si Don Custodio?
Nagmungkahi si Padre Irene ng dalawang paraan para maimpluwensyahan si Don Custodio: sa pamamagitan ng kanyang kaibigan, si Pipay, o sa pamamagitan ng kanyang abogado, si Senyor Pasta.
Si Pipay? Ah, si Pipay ang mananayaw. Buti na lang magkaibigan kami.
Tingnan natin ang ibang paraan. Kasi sobra naman kung abalahin natin ang isang babae. Maaari naman ang kausapin si Don Pasta.
Ang abogadong tagapayo ni Don Custodio?
Siya nga, ang problema lang kung paano natin siya makukumbinsi. Pakiusapin natin si Don Custodio na umanib sa atin.
Di ba may kalaguyo si Ginoong Pasta na mananahi?
Wala na bang ibang paraan kundi gamitin ang kanilang kalaguyo?
Huwag ka ngang maarte, kilala ko ang kalaguyo ni Senyor Pasta na si Matia.
Nagsimula ang isang talakayan tungkol sa etikal na implikasyon ng paggamit ng mga ganitong pamamaraan. Iginiit ni Isagani na gumamit ng mas marangal na paraan, habang sina Pilais at iba pa ay nagtaguyod sa paggamit kay Pipay o kay Matea.
Ko muna si Senyor Pasta. Kung hindi iyon magtagumpay sa atin, pag-iisipan ibang mga opsyon.
Tama si Isagani! Maghintay na lamang tayo ng resulta ng kanilang pag-uusap ni Senyor Pasca.
Magsaya tayo na aprubahan ang ating petisyon. Mabuhay ang wikang Kastila! Mabuhay!
Masaya ang lahat. Si Picson lamang ang nag-iisa na may pagdududang ngiti na nag-iwan ng isang pahiwatig na kawalan ng katiyakan.